Arestado naman ng mga operatiba ng Quezon City Police District o QCPD ang dalawa umanong miyembro ng Gun for Hire Group na siyang namaril sa mga nanita sa kanilang pagbivideoke sa alanganing oras ng gabi. Dalawang nasawi, isang sugatan sa naturang insidente. Report mula kay Mark Gabriel.
Yan na yung may-ari, kukunin na.
Pasado alas 11 ng gabi nitong Martes, nang rumesponde ang mga barangay tanod sa lugar na ito sa barangay Sauyo sa Quezon City. Isang concerned citizen kasi ang nagrereklamo kaugnay sa mga nagbi-videoke ng disoras ng gabi.
Wala kaming pinipili, lahat pinupunta na. Napapaaway kami sa pagsisita.
Dito na nagkainitan ang mga barangay tanod at ang mga sospek.
Tara na, tama na yan, tama na. Ako na bahala dito.
Maya-maya pa, umalingaw-ngaw na ang putok ng baril.
Ay! Hala!
Agad na tumakas sa mga sospek sakay ng motorsiklo. Pero bago tuluyang makalayo, binaril pa nila ang isang barangay tanod.
Tawag na pulis! May binaril na!
Nasawi sa pamamaril ang isang sibilyan at isang barangay tanod, habang sugatan naman ang isa pa nilang kasamahan. Agad na nagkasa ng operasyon ng mga tauhan ng QCPD para tugisin ang mga sospek.
Ikaw ay aming inuuli sa salang murder. Ikaw ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Lahat ng iyong sasabihin, pwede gamitin pabor o laban sa iyo sa mga hukuman. Esto! Sa pagpatay, ha?
Wala pang 24 oras, natunto ng mga pulis sa isang apartel sa barangay Payatas ang mga sospek na sina Ricardo Lucas at Ernie Tambawan. Nabawi sa kanila ang isang kalibre 45 at isang 9mm pistol.
Ang pagkahuli natin sa grupong ito ay isang malaking accomplishment ng hindi lamang ng PNP but ng buong komunidad, especially that election is fast approaching and in the coming week ay nandyan na yung filing of candidacy. So madiin at mahigpit ang ating pagbabantay sa tinatawag nating mga criminal gangs and private armed groups or potential private armed groups. At tayo ay naniniwala na itong grupo na ito ay pwedeng magamit ng ilang mga tao para maghasik ng kaguluhan.
Lumalabas sa investigasyon na miyembro ng Gun for Hire Group ang mga sospek na may mga record na ng pagpatay sa iba't ibang lugar sa Region 1 at maging sa Region 3.
Presence here in Quezon City Has something to do with their activities, no? Tinitingnan natin kung sila ba ay may target dito, ano, sapagkat sila nga ay mga gun for hire, ano, base dun sa ating pag-iimbestiga. So tinitingnan natin, ano, patuloy ang ating pagtatanong at pag-iimbestiga, baka meron silang target personality dito.
Nagpasalamat naman ang pamilya ng mga biktima sa mabilis na pagkakaaresto sa mga sospek na nahaharap ngayon sa kasong 2 counts ng murder.
Diyos na bahala sa kanya. Sana hindi na siya makalabas sa kulungan.
Samantala, tuloy-tuloy naman ang paghahanda ng QCPD para sa 2025 midterm elections, partikular na ang nalalapit na paghahain ng Certificate of Candidacy sa darating na October 1 hanggang October 8. Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.